Pagkain ng saging, epektibong paraan upang mabilis na makatulog sa gabi ayon sa pag-aaral. Bukod sa mga gamot na nabibili sa mga botika upang makatulog, may isa palang mas mainam na kainin na prutas na healthy pa na makatutulong sa atin upang makatulog ng mahimbing. Ayon sa UK-based foundation na The Sleep Charity, nakatutulong daw ang pagkain ng saging upang magkaroon ng maganda at mahimbing na tulog. Ang saging daw ay mayroong mataas na level ng magnesium at potassium na nakatutulong upang makapagpa-relax ng ating muscles at makapagpakalma ng ating utak. Naglalaman din daw ito ng tryptophan na nakatutulong naman na mag-produce ng mga brain-calming hormones upang maging mas maayos ang ating pagtulog. Umaakto daw ang saging kagaya ng melatonin na ginagamit ng marami para sa magandang night rest at siksik din ang saging sa mga bitamina at minerals na kailangan ng ating katawan. Bukod sa mainam na pagtulog, tumutulong rin daw ang saging na ma-moderate ang ating blood sugar levels, mag-improve ng ating digestive system at magsilbi ring antioxidants at marami pang iba. Samantala, makatutulong din sa maginhawang tulog ang pagkain ng iba pang masustansyang prutas tulad ng ubas, tart cherries at strawberries na pawang nagtataglay ng high levels ng sleep-inducing melatonin.
Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.